Tag-ulan na naman po, kaya eto, nag-jacket tayo. Eto pong jacket, maganda yung panlabas. Pero di nyo nakikita, pawis na pawis na ako sa loob. Di po ba ganyan minsan pananampalataya natin, parang jacket? Maporma sa labas, pawis sa loob, mabaho. Itong nakaraang pong Sabado, may nakakwentuhan kaming nakatatanda sa grupo namin. Meron po kaming simpleng salo-salo, kaya merong snacks, merong kape, merong beer. Nalok po namin siya ngayon ng beer, pero ang sabi niya, di pwede mga kapatid, tumigil na ako. Nagtaka po kami ngayon. Sunod naming tanong, bakit po bawal? May sakit ba kayo, kuya? Kaklose naman namin siya. Hindi, tumigil lang ako. Nagkwento po siya ngayon. So sabi niya, 20 years ago, ayan na, noong 2005, kaya kong umubos ng 30 bote ng beer at hindi pa tapos. May kalahati pang black label. Yun po ay mamahaling whiskey. Sabi siyempre ng iba tao, wow, ang lakas uminom. Naka 30. Pero mas nauna ko naisip, wow, black label. Noon po kasi naging leader daw siya ng isang faith community at nagdesisyon sila ng napangasawa niya na itigil ang lahat ng kanilang bisyo. Meron kasing isang pagkakataon matapos siya mag-lead ng worship, inaya niya lumabas yung mga kabarkada niya sa grupo para mag-yosi. Bago pa raw siyang leader noon at wala pa sigurong pagbabago sa kaugalian. Kaya hiyang-hiya siya. Nagtago pa raw sila para di makita ng mga kasapi nila. Di ba? Parang may mali. Meron po. Ano pong mali? Kasi yung parehong bibig na ginagamit para purihin ang Diyos, yung parehong kamay, ay parehong bibig na naging sanhi ng addiction, pagkaabuso ng katawan, at ang damay pa ng iba dahil siyang pasimuno. Ang kamay na pang-worship, pang-yosi. Para bang may dalawang pagkatao, kapatid. Sa isang banda ay kapuri-puri sa paningin ng iba, pero sa kabilang banda ay saliwat sa turo ng Ama. Tanggalin na po natin ang jacket, props lang yan. Dahil ang totoo niyan maulan man ang panahon, mainit at malagkit pa rin ang hangin. Magandang forma sa labas, pero may kinikimkim palang pagkakamali po sa loob. Ganyan po ang ginagawa sa atin ng tukso ng pagpapakitang tao. Nadala ng pagpapanggap, kagustuhang mapabango sa paningin ng ibang tao. Baka minsan po nauuna nating atupagin ang iisipin ng kapwa natin bago yung tapat nating pagsunod sa kagustuhan talaga ng Diyos. Nangyari ba yan sa'yo, kapatid? Nangyayari ba yan? Dadaan yung jeep sa simbahan, kaya ikaw ay magkukrus po, di ba? Pero sa sariling bahay, nakakapanalangin po ba tayo ng taos-puso? O puro po ba kay drama, Netflix, TikTok? Malaking mag-ambag sa inuman, kumpare. Tapos sa simbahan, ang bigat ng offering. Bakit po? Baka kasi puro barya. Makalinsing pa. Attend ng prayer meeting. Pabalik sa opisina, baka po tayo may nasasabing hindi maganda. Tayo po ba'y nagmumura pa? Tayo po ba'y nangunguna pa sa chismis na nakakasira sa iba?
Yung kwento po natin tungkol sa tumigil sa bisyo ay magandang ehemplo. Kung noon silang mag-asawa ay may tinatagong bisyo kahit na nagseserbisyo, ngayon sila ay may mas malalim na relasyon sa Diyos. At kahit pa sabihin ng iba, boring, baduy, walang pakisama, okay lang. Basta maialay nila sa Diyos ang malinis nilang pangangatawan at pamumuhay. Bonus na lang yung magandang kalusugan. Sa Ebanghelyo ngayon mula sa Mateo 6, sabi ng Diyos, pag-ingatan ninyong hindi pakitang tao ang pagtupad ninyo sa inyong mga tungkulin sa Diyos. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit. Ito po ay paalala sa Diyos na piliin natin ang gantimpala mula sa Ama at hindi ang gantimpala mula sa palakpak at pagkamangha ng tao dahil lang sa pagpapakitang tao. Ngayon po, hindi bawal ang ipakita yung mabuting gawa sa iba. Hindi po. Sa katunayan po, gusto yan ng Diyos na makita ng iba. Sabi sa Mateo 5, paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabuting gawa at papurihan nila ang inyong Ama na nasa langit. So gusto po ng Diyos na makita at tayo maging ehemplo. Ngayon ito lang ay paalala na wala sa tao ang gantimpala. Ang mabuting gawa ay hindi sa pagpapakita ng tao, kundi nasa Diyos ang gantimpala. Kaya pagkalugod ng Diyos ang inaasam nating makamit, di po ba? At hindi pagpupuri mula sa tao. Ikaw kapatid, meron pa bang parte ng buhay mo na dapat mas lalo mo pang ituon sa Panginoon? Salamat, ikaw ay nasa landas ng pag-asa.